Pasok. Sapol bro, sapol. Sapol bro. Bro, sapol. I-video mo ako bro. Tinamaan ko, ang laki. Dalag. Doon ka bro, sa kabila bro. Doon oh. Tapos, yan mo na lang.
Ayan oh. Ayun na.
Tignan ko muna.
Ah, ang lakas.
Tignan natin kung saan tama, kung maganda. Ah, maganda yung tama.
Ah, maganda. Gitna.
Tagos, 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 tagos.
<laughs>
Walang kawala talaga. Ayan, laki oh.
Ay!
Yun oh.
Nagwawala siya. <laughs>
<laughs> Ayan, laki oh. Yeah. Linabas niya yung kinain niya bro.
Oo nga.
Kumain siya ng french fries kanina. <laughs> Ay oh. Lalaki. Ay, hala.
Ay.
Ang dami niyang kinain bro.
Sino ka niya?
Oo, sinuka niya na. Wah. Wah. Wee. Wow. <laughs> Laki. <laughs> Sabi sa'yo eh, Pandayo series ako eh.
Oh.
<laughs>
<laughs> Sulit ang paghihintay.
Kita mo yan bro? Oh, laki oh.
Ayun, oh.
Oh.
Ito talaga.
Oh, ha?
<laughs>
Oh, dalawang dangkal din. Oh, ha?
Oo ah.